Nakatakdang maglabas ang CBCP ng Oratio Imperata o dasal para sa ulan dahil sa El Nino. Sa General Santos City kasi, halimbawa, hindi na makapagsaka ang mga residente. Umaksyon si Romel Lopez.
Sa tindi ng init, natuyo na ang lupa sa Barangay Olympog, General Santos City. Ang mga pananim kung hindi lanta, nangamatay na.
Nga karon pang mga ug muulan ni bulan sa Mayo, usa pa ka tanim.
Pero paano ho ang hanap buhay ngayon? Paano ho kumakain?
Naay magpa trabaho nga mga sideline man, ginagmay lang nga trabaho gud.
Apektado rin ang mga hayop dahil walang maipakaing damo, magastos namang bumili ng feeds. Kaya napipilitan ng mga magsasaka na ibenta ang mga alaga. Ang iba naman, napapasabak na lang sa construction.
Kahit may irrigation kami, hindi talaga kaya. Failure lang.
Kaya hindi na lang kayo nagtatanim?
Trabaho lang, construction na lang, sir.
Ayon sa lokal na pamahalaan, Marso nang ideklara nila ang state of calamity sa GenSan dahil sa El Nino. 54 na milyong piso na ang sinisira nitong halaga ng palay, mais at iba pang high-value crops sa halos 30 barangay.
Yan yung mga immediate needs nila. Wala silang naitanim, wala silang aanihin, wala silang mako-convert sa pera, wala silang pambili ng pangangailangan nila, at wala rin silang makakain. Ganun siya. Yun basically yun. Yan yung kalam na sikmura. Yung socio-economic impact.
Nauna nang sinabi ng PAGASA na posibleng makaranas ng drought o tagtuyot ngayong Abril sa halos buong Mindanao, tatlong probinsya sa Visayas at anim sa Luzon. Ang Catholic Bishops' Conference of the Philippines nakatakdang maglabas ng Oratio Imperata o dasal para makaulan sa mga lugar na apektado ng El Nino. Pangamba naman ng International Rice Research Institute, posibleng maulit ang global food crisis na naganap noong 2007 hanggang 2008. Hindi lang kasi Pilipinas, kundi pati ibang lugar sa Asia ay may mababang produksyon ng pananim dahil sa tuyong panahon. Posible rin daw tumaas ang presyo ng bigas. Inirerekomenda na nila ang paghingi ng tulong sa China, India, Japan at South Korea para sa supply ng bigas. Umaaksyon, Romel Lopez, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.